Hello po mga kamaster, kumusta po kayo dyan? So ngayon ang i-share po nating video ay isang kilong ensaymada po. Kung itatanong nyo kung anong recipe nito, kapareho lang po ito ng timpla ng buns, di kay Tasty, basta standard po ito na timpla. So kapag isang kilong ang titimplahin ninyo, first class po gagamitin natin. Basta sinabing first class, Republic o kahit ano, basta first class, kahit anong brand na harina. So sa isang kilo, ang asukal ninyo 200 grams. So kapag naman gagamitin nyo yung 10 kilos, apat na guhit. So i-convert nyo na lang sa grams para mas mabilis ninyo sundan. Tapos ang asin naman 20 grams, so depende sa inyo, yung iba 10 grams. Tapos yung iba naman 5 grams. Tapos ang tubig po nito, alam niyo yung iba na 370 ml, doon na lang po kayo bumase. Bali, isang lata at 1/4. Kung ayaw nyo naman, mahigit po ito 400 grams. So kapag ramdam nyo matigas, so hindi naman siguro manhid yung kamay ninyo, magdagdag kayo ng tubig hanggang sa makuha niyo yung saktong lambot niya. So sa una, siyempre hindi nyo naman talaga makukuha yon. So lahat po kasi yan sa una magkakamali. So kung hindi tayo nagkakamali, malamang hindi tayo matututo. So ulitin ko po, isang kilong first class, tapos 200 grams na asukal. Kung ayaw ng asukal, sugar na lang. Ayaw nyo ng brown, puti, pwede naman. Tapos yung sap ninyo, depende, ang pinakamataas po na sap nito ay 20 grams. So depende kung dadamihan nyo, pero ang suggest ko lang sa inyo 20 grams o 10 grams. So kahit anong sap po yan, pwede. So kung gusto nyo nang maalsa siya, huwag nyo isabay yung pampaalsa ninyo sa harina, sa tubig nyo ilagay para mas mabilis siya umalsa. Ulitin ko mga kamastera, isang kilong first class, tapos ang asukal 200 grams, asin 10 grams to 20 grams, tapos yung lard ninyo 50 grams to 60 grams. So mas maganda kung medyo marami yung lard. Kung gagamit kayo ng mantika, pwede naman kahit anong mantika, pwede niyo yung gamitin. Hindi po issue yun, hindi po magkakadiferensya yun. Dahil sa pandesal naman ang ginagamit po natin dyan, mantika. Meron naman hindi mantika. So depende sa recipe ninyo yan. So importante meron siyang mantika, lard. So 50 grams to 60 grams, pwede na po yon. Tapos yung tubig, ulitin ko, 400 grams. So di kaya yung gumamit kayo ng evap, 370 o 60 ml po yon yung sukat niya. So ngayon kapag namakina niyo na, pakinisin niyo lang ng konti kahit man hindi siya ganun kakinis kung hindi man kayo marunong. So matututunan niyo din yan. 45 to 50 grams ang timbang po natin. So ngayon kung natatanungin niyo yung mga video natin dyan, bakit 50 grams 5 pesos, noon pa po yan, medyo matagal na po kasi yon. So ngayong 2014, ang karamihan po na timbang po ng 5 pesos ay 30 grams o 35 grams. So dahil ensaymada po siya, asukal lang sa margarine ang nilalagay dito, suggest ko sa inyo 45 grams para hindi naman po kayo lugi.
So putulin nyo po siya ng 35, 45 grams, pwede na po yon. So pagkatapos nyo po itong naputol, palsin nyo ng konti para mas mabilis siyang humaba. Pero kapag namakina naman ito ng maayos, madali lang po siyang pahabain. So pagkatapos nyo naman po siyang napahaba, saka nyo na lang po ito paikot-ikutin. So napakadali lang po, sundan nyo lang po yung video para magaya ng maayos. So, hindi man pala nakikita. So pasensya na po kayo na mataas po kasi yung pagkagawa ko ng camera. Tapos ang palsa pala nito mga kamaster, 3 oras to 4 na oras. So matagal na po yung 4 na oras pag ang nilagay nyo sa 20 grams. Saka nyo na lang po isa lang. So ang apoy po nito mahina lang po, parang apoy lang po dito ng buns. Pero mas maganda kung taasan nyo ng konti para mabigla. Pag nabibigla po kasi itong mga ensaymada, malambot po siya kapag sakto lang yung luto. Pero pag matagal siya sa oven, yung pulang-pula, mabilis po siyang tumigas. Kaya dapat pag nagluluto kayo lagi, binibigla nyo. So kapag ang buns naman, pag-usapan natin yung buns, Laging mahina po ang buns kasi makapal po yon. So ibig sabihin pag makapal, kailangan mahina yung apoy. Hindi po pwedeng malakas kasi nga mabibigla siya, mauna sa taas o sa ilalim. So yun lang siguro mga kamaster, ano. So napakadali lang po itong sundan. Meron pa po akong video dyan na hindi man ensaymada pero napakarami ko na pong nagawang video tungkol sa paggawa ng tinapay. So ito na nga po siya mga kamaster, paalsain po natin ito ng 3 oras o kaya 4 na oras. So depende po kasi sa panahon po yan. Kung mabilis, mainit o malamig ang panahon. So mas mabagal pag malamig. So kapag mainit naman, mabilis po umalsa. So kapag nakita niyo yung ganyan, nagdoble alsa na po siya, pwede na po yung isa lang. At pwede niyo na rin magpainit ng oven. So ulitin ko po sa inyo, ang lakas ng apoy ninyo ay sakto lang po, parang sa buns o di kaya tasty. So mahina na po yung tasty. So ayan mga kamaster. So i-share ko na rin sa inyo kung paano ko magluto sa oven na 4-3. So yung iba 6-3, 12-3. So magkakaiba po ng oven niya. So ang ginagawa ko para mas mabilis, sinasalangan ko po yung sa taas sa baba. Pero kapag 12-3 naman, ang ginagawa lang po doon ay sa baba lang po sinasalang kasi nga 12 po yung laman niya. So ito, kung sasalangan natin ng dalawa, malamang sa alamang, napakatagal po ito kasi dalawang piraso lang. So gawin natin 4. So bali ang ginagawa ko dyan kapag pumula na yung nasa taas, ibinababa ko naman. Tapos yung nasa baba, itataas po natin. Balik kaliwa kanan. So lagi niyong tatandaan kapag nagluto kayo, yung nasa kanan ilalagay niyo sa kaliwa pagdating sa taas para pantay po yung pagkaluto niya. So ayan mga kamaster. So maganda po yung luto nitong oven na ito kung ito yung bibilhin ninyo. So okay naman siya, kaso nga lang pangpandesal din lang ito. Kasi yung mga tatanga-tanga kasi nag-bakery, eh, bibili nilang oven, maliit pa, eh, yung palang binabalak nila pang estante. So kailangan magtanong muna tayo sa marunong o di kaya sa may mga experience. Lagi niyong tatandaan mga kamaster na mas marunong yung may experience kahit anong dami ng pera mo. Kung wala kang experience sa bakery, huwag mong ipilit yung gusto mo. Kasi hindi po tayo nakabase doon, nakabase po tayo sa experience. Kung ang papasukin yung negosyo ay bakery, kailangan na magpag-aralan yung mabuti. Hindi po dito ipinapairal yung porke marami kang pera, tapos yung kinuha mong tao ay walang pera, ay kayang-kaya mo nang utos-utosan. Hindi naman po pwede yun. Mas marunong pa rin po yung ma-experience kahit sabihin ninyo kayo pa ang pinakamaraming pera. At huwag nyo na rin irarason mga kamaster sa mga kinukuha nyong panadero na Okay, so tatanggalin nyo sila at sila yung mawawalan ng trabaho at kayo ay hindi mawawalan dahil nagninegosyo kayo. Pare-parehas lang po tayong mawawalan doon. Kasi ito itatanong ko sa inyo. Hindi kayo magbi-bakery kung wala kayong pera. Naintindihan nyo yun. Alam nyo yun kasi ginagawa nyo yan. Kaya kung maaari, mahalin natin yung mga trabador natin o mga panadero natin. Hindi yung umasa na lang tayo na parang sino na lang tayong kukuha. Kung tratuhin natin ay hindi maayos, so tayo din ang mawawalan. So maraming mabait, marami ding hindi. So ganun lang kasimple mga kamaster ang ugali ng tao. Kaya dapat para magiging mabuti tayo araw-araw. Hindi yung basta inutusan na natin yung isang tao ay okay na po yun. So pasensya na kayo mga kamaster na kapagsasalita ko ng ganito kasi sa dami ng pinasok ko sa experience ko ay napakaraming kung anong pangit ng ugali ng amo o napakarami, ganun din po karami na mabait. So hindi po lahat. So pagkatapos nyo po yun na palamig o naluto, lagyan nyo ng margarine. So special po yung margarine, walang margarine eh. Tapos yung nag-bakery kasi nito, walang margarine, hindi nakabili, kaya medyo mahal. So okay na po daw po yan kasi nga wala. So kailangan kumpletuhin nyo yung ingredients. Oo nga pala mga kamaster, dun sa mga nagbe-bakery, nag-uumpisa, ano, maalala ko lang. Ang dami kong pinasukan. Real talk lang po ito ah. Katotohanan po ito, hindi ito kabulastugan. Kapag nag-bakery kayo, kailangan kumpleto po yung ingredients kasi kawawa naman po yung naghihintay. So naghihintay yung panadero ninyo, tapos magpapagawa kayo ng ganito ganyan, tapos ang problema, magiging kasalanan pa po ng mga panadero ninyo. Hindi po ganun yun. Dapat kumpletuhin nyo para hindi kayo magka-problema sa gawa. So ganun na lang po kasimple mag-isip. Hindi na po tayo siguro bata para mag-isip ng kung ano-ano pa. Basta kumpleto yung ingredients natin at marunong yung nakuha natin, automatic na magagawa po yun. So yan mga kamaster, pagkatapos yung nalagyan ng margarine at asukal, pwede niyo pong i-display yan. Siguro mga kamaster, puputulin ko na yung video ngayon at maraming maraming salamat sa panonood ninyo at pasensya na kayo at hindi tayo nakakapag-upload. Pero doon sa mga bagong subscribe natin dyan, marami po yung upload po natin. I-check yung po yung YouTube channel natin. At yun lang mga kamaster, ulitin ko, maraming maraming salamat at mag-ingat po tayo palagi at saan man sulok ng mundo. God bless po sa inyo lahat.